Hello, magandang gabi. Ito na update sa aking mga piglets. Kukunin na yung mga yan sa Monday. Ayan. Eight heads po ang kukunin. Ayan guys, so malalaki na sila. Naka, naka recover na sila oh. Ang bilis nilang makarecover. Nawalay ko kasi to guys ng twenty-five days kasi gawa nung nasira yung pintuan ng nanay. Kaya naiwalay ko sila ng maaga. Pero usually guys, ano, thirty days po ako nagwawalay. Tapos pakakainin sila ng booster feeds from day seven hanggang day thirty-five. Pag, pag pang thirty-six days po nila, free starter. Yun po yung maganda kasi mabilis silang lumaki. Kasi yung booster feeds po may gatas pa. Magatas pa yun, mas magatas kaysa sa free starter. Ito kasi ano eh, nung winalay ko sila ng twenty-five days, basa yung tae nila. Parang kasi pag ganong edad, hindi pa masyadong natutunaw yung kanilang ano, yung pagkain. Kaya minsan, nasusobrahan nila kumain, kaya yon nagtatay sila. Apat na babae na lang to guys. Ay ano, mang ilan ba yan? Tatlong babae na lang yung available, tsaka ano. Ilan yung lalaki niya? Pito. Pito, pero ito yung pinakamaliit. Siguradong maiiwan yan sa akin. Namatay po yung isang ano, may luslos. Ayan guys, so ang gaganda ng ano nila. Oh, purong may all white po dito. Ito, nalahian ng ano, Pietrain. Ayan. forty-five days nila sa ano, sa ten, sa Monday. Ayan guys, oh, parang one hundred kilos na siguro yan, oh. Ang laki-laki niya, oh. Available po yan guys. Fattening, dalawang available. P M nyo lang ako.
Ay, yung tatlo po guys na inahin ko, nag-E I na sila nung itong si Lucky nung ano, February twenty-eight. Tapos yung dalawa na dumalaga ko, first timer, nung February, ay nung March two. Kaya, God willing, sana marami silang anak. By, ano, June twenty-two po yung due date ni Lucky. Tapos yung dalawa, June twenty-four. God willing, July. June or, ano, July ng katapusan siguro or first week ng August sila iwawalay. Tamang-tama guys, ano yan? Pang January o kaya pang December. Ayan. Sigurado December naman marami maghahanap ng baboy. Pang lechon. Tapos pag ano, January, ayan, magsisihanapan sila kasi ubos ang baboy ng December niyan. Mahal ang liveweight. Ganun pala yun. Kapag ano, January, February, ganyan. Magmamahal ang liveweight kasi kukunti ang baboy. Ubos ng December. Ayan guys, oh. Maganda na yung ano nila, yung tae nila at ano, tuyo na. Hindi na basa. Mm, lalaki na nila, oh. Tumaba-taba na sila. Oh. Laki ng katawan ng lalaki guys, ang lapad, oh. Siguro hindi lang yun ninety, baka one hundred na yan. Kasi ano na sila eh. four months nila nung, nung ano, March four, kahapon. four months nila kahapon. So ano yan, from birth five months. From walay four months, forty-five days. Yan, ano na yan, tumitimbang na siguro ng one hundred, oh. Laki-laki niya na. Yan guys, yung natira sa akin, yung ano yan, yan yung mga maliliit. Pinakamaliit yan sila. Mga naiwan sa akin nung binenta ko yung mga biik. ten sila, yung pitong biik binenta ko nung November. Mas malalaki pa dito yung kinuha nila. Maganda. Maganda yung presyo ng biik guys ngayon. May nagbebenta ng six thousand, six five, ganyan. Oh, ang lalaki nila guys, oh. Ayan lang guys. Thank you for watching. Bye. Good night. God bless.